Hmm, para saan naman yan?
Tinola. Ihalo ko sa tinola para may gulay.
Anong gulay yan?
Magalang to na ano, gulay.
Maga
Upo. Hmm. Upo.
Sana all may magalang na, na gulay. Ingat ka sa kutsilyo, matalas yan.
<laughs> Malaki pa sa kamay ko to.
Ay, matalas pa sa dila ng kapitbahay mo yan.
<laughs>
Ayan, ingat-ingat. Ayan, no? Kumikinang pa.
Hmm. Okay lang yan.
Hmm. Kasing kinang ng mata ng kapitbahay mo, sobrang kamaritis.
<laughs> Hmm.
Ano? Ganyan katalas ang dila ng marites ng kapitbahay mo.
Eh, di wow.
Ayan, no? Ingat-ingat sa kutsilyo.
Sayang kasi ito eh, baka masira.
Baling mahiwa, basta yung hiwa mo lang sa akin.
Ayan siya.
Ingat-ingat sa paghiwa.